PM Boss, anong magandang jettings na SWR 28 mm pang Sniper 135, 57 mm bore? Ito naman yung tanong ni Joshua Cortez. Boss, naka 59 big valve ako tapos naka 28 mm na Keihin round slide. Nakapanggilid din na RS8. Ano kaya magandang jetting sa Mio Salty ko?
So yun mga ka-raider, umpisa natin dito. Papaliwanag ko lang to. So masasabi ko dito mga ka-raider, ito yung urig, ito yung magandang pagkakagawa na jettings, ito yung medyo okay, ito yung parang class A lang o pangit na jettings. Pero hindi yan sinasabi ko mga ka-raider na hindi pwedeng gamitin. Kasi dito pa rin tayo magbabase mga ka-raider sa laki ng butas niya. Minsan kasi mga ka-raider, itong butas na ito eh kasing laki ng butas na ito. Pwedeng ito eh 117, pero ito eh 125. Halimbawa lang ha, 125 to, ito 117. Pero sa butas, magkapareho sila.